Nay, kapit lang po kayo ah. Gagawan ko ng paraan yung pagpapacheck up ninyo sa susunod na linggo. Ani Jeff sa nanay niya na may problema sa paningin nito. Nangyari kasi isang araw, habang naglalako ng nilutong kakanin ang nanay niya si Aling Virgie, ay aksidente itong nasagasaan ng tricycle na nawalan ng preno. At sa ginang ito dumiretso. Sa lakas ng impact ng pagkakasalpak ng tricycle sa poste ay nabasag ang salamin nito. Sa kabutihang palad ay hindi gaano nagtamo na malubhang pinsala sa katawan si Aling Virgie, maliban na lamang sa mga mata niya na kung saan nalagyan ng mga bubog mula sa nabasag na salamin, dahilan upang magkaroon ng problema sa paningin ng ginang. Salamat anak. Pasensya ka na ha. Imbes na makatulong ako sa gastusin natin dito sa bahay, eh dumagdag pa ako sa pasanin mo. Nahihiyang sambit ng ginang. Nay naman, ayaw po sabihin yan. Kailanman ay hindi kayo naging pasanin sa akin. Tsaka, di nyo rin naman po ginusto mangyari sa inyo yan eh. Basta, huwag kayong mag-alala. Ako po ang bahala sa atin. Andito naman po si Boyet. Tinutulungan ako sa pagbebenta ng bakal bote. Masiglang sagot ni Jeff upang pawiin ang lungkot at alalahanin ng ina. Masipag at mabuting anak si Jeff. Hindi na niya nagawa pang makapagpatuloy ng pag-aaral dahil simula noong iwanan sila ng kanyang ama ay siya na ang tumayong padre de pamilya. Mayroon siyang nakababatang kapatid, si Boyet, na siyang pinagsisikapan niyang matulungan na makapagtapos. Maraming pinapasukang raket si Jeff, maliban sa pinapasukan niyang pagde-deliver ng tubig sa kanilang lugar. Sa tuwing walang pasok ay nagbabakal bote siya kasama ang kapatid. At kuminsan naman ay ume-extra siya sa pagkong-construction worker. Isang araw, habang nagde-deliver siya ng tubig, ay may nadaanan siyang isang babaeng bagong lipat sa malaking bahay na matagal nang walang nakatira maliban sa caretaker nito na madalas siyang makitang naglilinis sa labas ng gate nito. Ah, kaya pala ang daming in-order na tubig kahapon sa bahay na to. May titira na pala. Anya sa sarili. Simula noon ay palagi nang bukas ang mga ilaw at bintana ng malaking bahay na iyon. At madalas nga ay natatanaw niya ang magandang bahay mula sa loob na nakatana sa bintana nito.
Isang araw, sinabi sa kanya na magpapadeliver daw ng sampung tubig ulit sa malaking bahay na yun. Sa hindi malaman dahilan ay natuwa at tila na-excite si Jeff nang maisip na maaari na niya makita ng malapitan ang babaeng nakatira doon na madalas niya lang matanaw mula sa malayo. Pagkarating nga sa bahay, ay bigo siyang makita ang babae dahil ang caretaker lamang ng bahay ang sumalubong sa kanya upang kunin ang mga tubig at magbayad. Ganoon pa man, sa huling pagkakataon bago siya tuluyang umalis, ay nakita niya ni sa bintana mula sa itaas na nakatanaw muli ang babae. Tila malungkot ito, subalit hindi maikukubli ang maganda at maamo nitong muka. At dahil doon ay nagkaroon ng interes si Jeff na malaman kung sino ang babaeng iyon. Bagay na tsaka lang din niya naramdaman sa loob ng labing limang taon na niyang nabubuhay. Ah, si Grace ba? Oo, ang alam ko bagong katulong sa bahay niyan. Yun ang sabi sa akin ng caretaker na si Manyang. Sabi ng customer niya sa tapat na malaking bahay nakatira. Mainam po pala at may kapitbahay na kayo, ma'am. Ani Jeff. Ay, oo nga sana eh. Kaso hindi naman naglalabas kahit sa may pinto man lang. Para bagang may itinatago. Dagdag naman ng Ali. Pagkakuha ng bayad ay umalis na si Jeff at hindi na nakiusisa pa. At ika nga ay gawaing babae lamang daw ang pagchichismisan para pumart pa siya. Habang kumakain ng hapunan na tanging lampara lamang ang nagsisilbing ilaw, ay masayang nagkakwentuhan ang mag-iina at doon nga nabahagi ni Jeff ang patungkol sa babaeng nakatira ngayon sa dating abandonadong malaking bahay. Hindi kaya siya natatakot dun, kuya? Kung siya lang talaga mag-isang nakatira maliban sa caretaker? Tanong ni Boyet. Hindi naman siguro, kasi mag-iisang buwan na pero andun pa rin naman siya, sagot ni Jeff. O di naman kaya, kuya, baka vampira siya kaya hindi siya natatakot. Tsaka sabi mo, hindi siya lumalabas. Baka dahil takot sa araw. Sabi pang muli ni Boyet. Loko kang bata ka, dami mong alam. Ang ganda naman vampira nun, no? Ani Jeff. Uy, nakita mo na pala, kuya. Maganda pala kamo, ah. Uy, crush niya. Panunukso naman ng kapatid niya. Limang buwan na ang nakalipas at tila at kahit ni isang beses ay di man lang talaga niya nasilayan kahit sandali ang babae sa labas ng bahay. Kaya naman kung minsan ay hindi niya rin maiwasang mapaisip na tila may kakaiba at may tinatago ang babae para hindi magpakita sa labas.
Isang araw, habang nagbabakal bote kasama ang bunsong kapatid, isang trahedya ang naganap nang biglang nawalan ng preno ang sinasakyan nilang Karmatyog at bumangga sa ginagawang daan, dahilan para mapuruhan si Boyet na tumusok ang nakatinding na bakal sa may paanan nito. Dali-daling itinakbo sa ospital si Boyet at di inalintana ang galos na natamo niya. Gayunpaman, pagdating sa ospital ay hindi pa agad maoperahan ang kapatid dahil sa lakas ng halaga ng pera na kailangan munang bayaran bago ang operasyon. Saan naman ako kukuha ng ganoong kalaking pera? Nanlulumong sabi ni Jeff sa sarili. Sa labis sa desperasyong maisalba ang buhay ng kapatid, nakaisip na hindi maganda si Jeff. Bagay na hindi niya pa naiisip at sinubukang gawin kailanman. Mag-aalas dos na na madaling araw nang binalak niyang looban ang malaking bahay sa pag-iisip na hindi iyon mahirap pagnakawan dahil iisa lang ang tao roon at babae pa. Nang matagumpay na siyang makapasok sa loob ng bahay, ay dahan-dahan siyang kumilos sa loob upang hindi makapaglikha ng anumang ingay. Subalit, ganoon na lamang ang gulat niya nang tunguhin niya ang madilim at malawak na kusina ay may babaeng nakatayo na naaninagan lamang na kaunting ilaw na nagmumula sa ref. Hindi malaman ni Jeff ang gagawin, lalo pa at nakalimutan niyang magtakip ng muka. Magsasalita na sana si Jeff na huwag mag-iingay ang babae nang biglang nakita niyang kumapakapa ang babae na tila ba isang bulag. Naginhawaan naman si Jeff pero dahil na rin sa nakokonsensya siya at di kaya na sikmura niya ang gumawa ng ganoong bagay. Kaya naman, binalik niya rin ang mga alahas at perang kinuha niya at inilagay sa lamesa kahit pa alam niyang ligtas naman siya dahil bulag ang babae. Pasensya na talaga. Isang malaking pagkakamali itong naisip kong gawin. Sabi niya sa sarili at saka dahan-dahang naglakad palabas ng kusina para sana lisanin na ang bahay nang biglang, ah, oh my gosh, manganganak na yata ako! Shucks! Sambit ng babae. Nagdalawang isip pa si Jeff noong una na tulungan ang babae dahil sa hindi naman ito alam na naroroon siya at tiyak na magtataka ang babae. Pero dahil hindi naman kaya ng konsensya niyang iwanan na lang ng basta ang babae, kaya tinulungan na niya ito. Miss, tao ako ah, hindi ako multo. Kung nagtataka ka kung bakit ako nandito, anong pakay ko, at paano ako nakapasok, sino ako, ay huwag mo nang intindihin at please, huwag mo nang alamin. Basta, bubuhatin kita ha, dadalhin na kita sa ospital at mukhang pumutok na nga yata ang panubigan mo. Ani Jeff na magkahalong nerbiyos at hiya ang nadarama.
Bakit ka ba naman kasi nag-iisa? Asaan bang asawa mo o kasama mo? Ba't hinayaan kang wala kang kasama? Alam naman na buntis ka. Ayan tuloy, muntikan ka na manakawan, este, manganak na mag-isa. Dagdag pa niya habang hingal na hingal na isinakay ang babae sa motor na dala niya. Bilisan mo, hindi ko na kaya. Hirap na hirap na sambit ng babae. Ayun, narinig din kita magsalita. Akala ko pipi ka rin. Ani ni Jeff at nakatanggap naman siya ng matinding pagkurot sa tiyan mula sa babae na tila doon ibinubuhos ang sakit na iniinda. Aray! Ito na! Bibilisan ko na! Nang matagumpay na makapasok sa ospital ng babae at natiyak na okay na ito roon, ay agad na siyang umalis para maghanap ng ibang paraan para sa kapatid. Kinabukasan, pagod na pagod siya na pumunta sa ospital at dalhin ang kaunting pera na kinita niya lang sa buong magdamag. Nagbabaka sakali na baka mapakiusapan pa niya ang doktor para gamutin na ang kapatid niya at ipasusunod na lang ang kulang sa bayad. Pero laking gulat niya na sabihin ng mga nurse doon na bayad na raw lahat at naoperahan na ang kapatid niya at nagpapahinga na lamang. Napaluhod na lamang siya habang umiiyak sa sobrang saya. Di niya alam kung paano nangyari pero natanggalan siya ng tinig sa balitang iyon. Papunta na siya sa silid kung saan nagpapahinga ang kapatid niya nang makita ang babaeng tinulungan niya sa isang silid. Uy, teka, tama bang nakita ko? Ah, oo nga pala. Dito ko rin siya dinala kasi ito na ang pinakamalapit na ospital sa barangay namin. Pero hindi eh. Wait, di ba bulag siya? Bakit parang... Sumilip siyang muli mula sa maliit na espasyo ng pinto. Ay, Bonak! Bulag ba yun? E karga nga niyang anak niya habang may katext sa cellphone at may kausap na nakaka-eye to eye pa niya. Hmm, parang hindi. Ibig sabihin... Ay bulag! Putol niya na sabi na biglang napasandal siya ng malakas sa pinto dahilan upang tuluyang ito mabuksan at nakita siya ng mga tao roon. Lalo pang bumilis ang tibok ng puso niya na biglang nakita ang babaeng ngumiti sa kanya. Hindi niya alam ang gagawin niya, kung dapat bang ngumiti rin siya pabalik o tumakbo na at magtago. Siya po ang tatay ng anak ko, ma. Buti na lang, nandoon na siya kagabi nang pumutok ang bahay panubigan ko. Ani ni Grace.
Oh, it's nice to finally meet you, dear. Siguro sobra ka na-excite sa baby ninyo, kaya nadapa ka na riyan, no? Sabi naman ng nanay ni Grace. Ah, <laughs> uh, opo, opo. Mautal-utal niyang pagsagot. Sa isip niya ay mas mabuti nang sakyan ang trip ng babae kaysa ilaglag siya nito, lalo na at hindi naman pala ito totoong bulag. Nang makaalis na nga ang nanay ni Grace at silang dalawa na lang ang naiwan, ay nag-usap sila patungkol sa mga nangyari. Pasensya ka na. I had no choice but to tell Mom that you're my child's father. Ayoko kasing maging malaking kahihiyan sa pamilya ko. By the way, I'm Grace. Ani nito. Ah, uh, ayos lang. Ako nga pala si Jeff. Ako nga ang dapat na humingi ng tawad sa'yo. Hindi ka pala bulag. Sorry ah. Hindi ko naman talaga intensyon yun. Tsaka di rin kinaya ng konsensya ko kaya binalik ko rin. Sobrang gipit ko lang talaga at kailangan ng pampaopera sa kapatid ko. Paliwanag ni Jeff. I know. Don't worry. Pinabayaran ko ng lahat ng expenses ng kapatid mo kay Ate Manyeng. At huwag kang mag-alala. Hindi kita isusumbong sa pulis. Alam ko mabuti kang tao. Considering na binalik mo ang mga kinuha mo kahit na ang alam mo noon ay bulag ako at wala akong nakita. Plus, tinulungan mo ko kahit na pwede ka pang mapahamak gayong lusot ka na sana. Hindi mo pa rin ako iniwan. Thanks to you, I delivered my baby ng maayos. Ani ni Grace na labis ang pasasalamat. Salamat din ha sa pagtulong mo sa amin. Pero paano ka? Kayo na baby mo? Asan ba ang totoong tatay ng anak mo? Ayun, iniwanan ako. Niloko niya ako. Kaya umuwi muna ako dito at tinago sa pamilya ko ang pagbubuntis ko. Okay na rin to. At least tanggap naman na nila ang baby ko. Bahala na kung paano ko ipapaliwanag ang tungkol sa totoong daddy niya. Ani ni Grace na may lungkot sa boses nito. Baka magstay na lang din kami dito kasi mapayapa, tahimik, at masaya ako sa environment na meron ang lugar na ito. Dagdag pa niya. Oo, maganda talaga dito. Hayaan mo, tutulungan kita sa paraang alam ko para makabawi man lang ako sa kabutihan mo sa akin. Noon ay, kung payag ka at okay lang sa'yo. Pag-alok naman ni Jeff. Talaga ba? Naku, maraming salamat. Hindi kita tatanggihan.
Simula nga noon ay naging magkaibigan ang dalawa na sa paglipas sa mga panahon ay mas pinalalim pa ang kanilang pagsasama hanggang sa tuluyan ng nahulog ang loob nila sa isa't isa na kung tutuusin, sa simula pa lang ay may lihim na rin palang pagtingin si Grace kay Jeff na napapansin niya sa tuwing nagde-deliver ito ng tubig sa kanila sa kapitbahay nila sa tapat, na siya palang lihim niyang hinihintay upang masilayan. Sino nga ba ang makapagsasabi na ang pag-ibig ay maaari rin palang matagpuan sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang trahedya? Sa paraang walang sino man ang nakakaalam na posible palang mangyari. At sa paraang nakakatawa man kung iisipin, subalit nakakatuwang balik-balikan at talaga namang nakakamanghang pakinggan. Dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Nawa ay may makuha kayong leksyon at ihatid ito sa ating buhay. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!